Ikinatuwa ng mga guro ang pagpapalabas ng mahigit 1.1 bilyong pisong pondo para sa inaabangang performance-based bonus para sa taong 2021. Yan ang ulat ni Karen Villanda. Mula sa Nosedelmonte, Bulacana, matiyagang binabiyahe araw-araw ni Teacher Leonora ang Quezon City kung nasaan ang paaralan na kanyang pinapasukan. Pagdating dito, aabot sa apat na pong mag aral sa grade 2 ang kanyang tinuturuan. Mahirap pa rin kung tutuusin pero pagmamahal sa trabaho ang palaging nangingibabaw, kaya naman ubabot na siya ng 30 taon sa servisyo. At ang malamang malapit na nilang matanggap ang performance-based bonus sa kanilang inaabangan na buhayan ng loob si Teacher Leonora. Sa totoo lang, ma'am, sa siyempre yung committed kami sa pagtuturo namin, yung devotion namin sa pagtuturo, minsan ano na lang ito eh, yung freebie na lang sa amin. At natutuwa kami na may mga ganyan na tumatanggap kami. Ay, siyempre ma'am, dagdag ano din ito, dagdag uh, boost ng moral namin. Uh, kasi ano to eh, yung parabang uh, with the efforts that you have exerted, at least meron naman din in such a way na maibibigay din sa amin. Inanunsyo ng Department of Budget and Management na nailabas na ang 11.6 billion pesos na pondo para sa performance-based bonus sa mga school-based personnel sa elementarya at sekundarya para sa taong 2021. Ito'y dahil na ibigay na ng lahat ng labing anim na regional offices sa DepEd ang mga special allotment release order at notice of cash allocation kasunod ng isinagawang evaluation at validation ng DBM sa isinubitang dokumento ng DepEd noong Abril hanggang nitong Agosto. Pero nang mailabas ang final evaluation assessment ng DepEd. Pero Abril hanggang nitong Agosto lamang naipasa sa DBM ang mga kinakailangan dokumento para mailabas ang budget. Paliwanag na DBM posibleng dahil ito sa dami ng mga kwalifikatong kawani na DepEd na, na makakatanggap ng PBB na abot sa 900,000. Ay naman sa Teachers Dignity Coalition, huwag naman sanang sanayin ang mga guro na delayed na nakukuha ang kanilang mga benepisyo. Ito'y pinagpapasapasahan kasi ng iba't ibang ahensya. Eh, no? Uh, una, uh, kailangan kailangan po no madeklara na yung Department of Education no our our agency ay uh, kailangan po ito ay uh, madeklara no na eligible diba? and uh, is a uh, a process no na ginagamit po nung no, nung uh, no, uh task force on PBB no na composed of several agencies oh. din no, uh, para sa isang uh, ahensya no at pagka po saka lamang sisimulan no, no yung assessment no ng mga individuals so we're talking about individuals no And, it, and um if we apply that you now to the department of education we have um Close to 1 million ano, uh, teachers. Samatala sa sainali muli sa revalidation ng DepEd, ang mga dokumento ng mga non-teaching personnel mula sa walong regional offices. Ito ay sa NCR, CAR, Regional 3, 4A, 11 at 12, matapos makitaan ng DBM na mga double entries, maling informasyon sa buwanang serbisyo, at mga pangalan na walang listahan ng DepEd. Karen Villanda, Para sa Bayan.